Hello guys, good morning everyone. Ayan, tignan nyo ang Pearling Path Parking Area. Kahit ako siguro mag-alanganin mag-parking dito. Andito ako sa third floor kaya dito lang sa taas ang nakukuhanan ko. Pero ano yan, hanggang sa baba yan, hanggang doon sa baba. Ayan. Diba? Nakakatakot siya. Ayan, oh. Anong klaseng parking to? Paikot-ikot na pataas. Tapos, tignan nyo yung edge niya. Ayan, oh, diba? Kahit ako siguro ang ano dyan, hindi ayaw kong magparking dyan. Mag-alangan akong magparking. Hanggang dun yan sa taas. Ano yan, hanggang apat na palapag na parking. Thank you for watching. God bless everyone.